Ito ang lawa ng Bulkang Taal. Matatagpuan ito sa lalawigan ng Batangas. Kaya naman, karamihan sa mga bayan ng Batangas ay nasa paligid lamang ng lawang ito. Isa na dito ang bayan ng Tanauan na may nakatagong view sa lawa ng Bulkang Taal, na may isang tagong pasyalan na ilan pa lamang ang nakakaalam. At ito ang tagpuan. Halina't ating puntahan upang atin itong matuklasan.
Yun. Welcome back mga kaprobinsya. At magbabalik tayo sa ating uh, YouTube channel. Uh, meron tayong isang uh, pupuntahan ngayon mga kaprobinsya, dito lang sa malapit sa amin, dito sa Tanauan. Dahil uh, tanghali na rin mga kaprobinsya, eh, no? Kaya hanap na lang tayo ng ibang spot na kayang-kaya nating uh, mapuntahan na hindi tayo magagahol sa oras masyado. Uh, kanina pa sana dapat ako umalis, kaso lang uh, panay ang ulan mga kaprobinsya. At uh, ayan, no, nakikita nyo naman siguro yung mga tubig-tubig dyan sa kalsada. Yan. At sana lang ay hindi ako abutan ng ulan uh, para makapag-vlog tayo ng maayos, you know. Yung ating pupuntahan pala mga kaprobinsya ay uh, isang tagong pasyalan yan dyan sa may Tanauan, Batangas yan mga kaprobinsya, you know. Ang tawag nila dyan ay Tagpuan. Ah, hindi ko sure kung bakit tinatawag nila ng Tagpuan, you know. Basta uh, yun yung uh, pagkakaalam ko. Pero mga kaprobinsya, uh, first time pa nating pumunta dun ngayon, you know? Hindi pa din ako nakakapunta sa lugar na yon. Kaya explore natin to ngayon mga kaprobinsya, samahan nyo ako para kung sakasakali man na may time kayo, ang lalong-lalo ngayon na uh, marami mga walang pasok uh, dahil magpapasko at magbabagong taon din. Yan. Uh, kung sakasakaling gusto nyong gumala, yan, baka malapit yan sa inyo mga kaprobinsya. Uh, pasyalan nyo na. At sabi nila maganda daw doon. Pero uh, nakikita ko rin naman doon sa mga ibang uh, nagba-vlog mga kaprobinsya na maganda daw talaga yung lugar na yon, you know. At tabing dagat siya. Kaya uh, medyo na-excite din ako puntahan dahil siyempre isa rin yan sa mga gustong-gusto kong view mga kaprobinsya, yung tabing dagat siya o tabing ilog yan. Dahil yun nga, uh, isa tayong probinsyano kaya mahilig tayo sa mga ganyang views. Kung napansin niyo mga kaprobinsya, ito yung ating dinadaanan ay medyo liblib-liblib ng konti o barangay road ito. O hindi hindi nga siguro barangay road, uh, bundok road ito, ayan o. Ayan o, bukid-bukid road. <laughs> Yan. Uh, umiwas tayo sa traffic mga kaprobinsya doon sa may uh, pinaka-service road, no, o doon sa may pinaka-highway. Dahil Siyempre ngayon, ah, December, medyo matraffic na yung mga kalsada ngayon dyan sa highway. Kaya ayun, naghanap tayo ng ibang alternative road. At ito yung ating uh, dinadaanan ngayon. Ay, hindi na tayo naggulo-gulo maps kasi medyo kabisado ko naman na itong uh, kalsada na to. At ilang beses na rin akong uh, padaan-daan dito. Ang hindi ko lang alam yung pinaka pupuntahan talaga natin. Pero yung itong daan na to ay kabisado ko na to. Siguro mag-Google Maps man tayo doon na siguro malapit na. Mga kaprobinsya, yung tricycle ay no. You know, sa paakyat pa naman, saka sa pababa. Ano kaya nangyari dyan mga kaprobinsya? Ipit yung tricycle sa dump truck ng basura yun. Yan, may karga pa namang mga baboy. Yan, paano kaya yan sila magkakaayos dyan mga kaprobinsya yun, ah? Siguro nagkasabay sila ng uh, liko mga kaprobinsya. U P. Yun, no? Ito, tanggal. Oh. Nagkaipitan sila dyan mga kaprobinsya dahil pababa kasi yung tricycle tapos pa ano naman yung dump truck, paakyat. Siguro hindi sila nagkabusinahan kaya nagkasabay sila doon sa may palikong yun. Tapos pababa at paakyat pa sila. Kaya yun, naipit yung tricycle, nayupi yung kanyang bubong. Ayun, no, ganda ng uh, maisan dito mga kaprobinsya. Yun, oh. Wow. Malapit ng harvestin yan. Namunga na eh. Ito talaga yung gusto ko dito mga kaprobinsya, oh, pag dumadaan ka dito. Marirelax talaga yung isip mo. Yan oh. Kita mo naman yan mga kaprobinsya, oh. Punong kahoy. Kita nyo ba yan? <laughs> Straight na straight yung mga punong kahoy mga kaprobinsya. Malilim yan dyan sa uh, may ilalim kapag tag-init. Ito na yung kanto mga kaprobinsya, eh, no? Yan, ito na yung Calamba to Tagaytay Road.
Yan. Kapag doon ka sa kabila, dumiretso mga kaprobinsya, yan yung side na yan. Papunta yan doon, doon sa dinaanan natin doon sa isa nating uh, video. Kung hindi niyo pa napapanood doon sa Calamba to Tagaytay Road, yan yung kabilang yan. At ito, kapag diniretso natin to hanggang doon sa may baba, ang lusot nito ay Llanas, doon sa may Parian ng Calamba, Laguna. Yan, yun naman ay papunta yan doon sa mismong Tagaytay. Wow, ang lakas ng hangin. Ah, liko tayo dito mga kaprobinsya. Yan, ito na yon mga kaprobinsya, papunta na ito doon sa may Tanauan. Yung kalsada na to. Hindi ko sure kung anong uh, pangalan ng daan na to, no? Pero uh, kapag nandito na naman kayo at nagre-research kayo kasama si Gulo Gulo Maps, ay uh, tuturo naman ni Gulo Gulo Maps itong daan na to. Ang nakalagay lang kasi doon, Unknown Road. Tingnan nyo rito mga kaprobinsya, meron ditong magandang ano yun, no? Maganda siguro mag-camping dito. Ayan o. Tingnan mo yan. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Ayan o. Ganda ng uh, ano nila dito. Magandang magtayo dyan ng ano, yung tent. Uh, kahit mga pagbabarkada kayo, magtayo lang kayo dyan ng tent, tapos dyan na kayo magpagabi. Yan. Ah, siguro kung dito ako nakatira mga kaprobinsya, ginagawa ko siguro yun. Ah, parang nasa paburol siya ng konti, tapos maganda yung mga damo. O siguro tanaw mo yung doon sa may baba kapag ka nandun kayo, no? O magandang uh, gawing camping site yun doon. Kasi tanaw mo yung doon sa may baba. At ito na mga probinsya, paliko na tayo ng Tanauan, eh, no? At uh, pupunta na tayo doon sa ating uh, pupuntahan. Yan, yung kanto na yan mga probinsya. Kapag ka susundan mo yung palikong kotse na yan, yan, yung pick up na yon, ay papunta yun ng Tanauan. Tapos kapag dito ka naman sa kabila, kapag ito na may sundan mo itong uh, Fortuner na ito, yan, ah, papunta ka naman yan ng Talisay, Batangas. Yan mga probinsya. Ito, napakagandang daan. Basta pag uh, ano, tandaan nyo lang yung Felix Fuel na yan mga probinsya. Yan na yung likuan. Ah, siguro magtanong na tayo kay Gulo Gulo Maps mga probinsya, eh, no? Dahil hindi na natin kabisado to dito. Itanong na natin kay Gulo Gulo Maps ang ating biyahe. Yan. Lapit na pala tayo. Alam ko dalawa yung daan dito mga probinsya, eh, no? Kasi napanood ko dun sa mga nag-babike uh, na mga nagbablog din. Ah, meron din tong daan dun sa may uh, malapit sa may expressway ng Tanauan. At meron din tong daan dito sa dadaanan natin na to, eh, no? Uh, isa lang din naman yung lulusutan doon din mga probinsya. Pero dahil dito tayo Ah, galing sa parting uh, dito sa may parting Talisay, yan, ah, dito na lang tayo dadaan sa isang mas malapit-lapit na likuan. At kapag kagaling ka kasi ng Tanauan, doon sa may pagbaba mo ng expressway, merong nililikuan doon. Yan. At ito na yung ating lilikuan, yan, oh. Tandaan nyo lang yan mga kaprobinsya, yun, oh. Bagong tayo gasoline station yan. Wala pa nga lang pangalan kung anong gasoline station yung itatayo doon. Madali lang naman pala tuntunin mga kaprobinsya, kahit siguro hindi ako magugulumas kahit sa susunod kong balik dito. Hindi na ako maliligaw. You know, ganda mga kaprobinsya, oh. Wow! Gandang tanawin. Feel na feel mo yung pagiging isang uh, probinsyano. Yan, oh, mga bahay. Oh. Ganyan na ganyan lang sa probinsya eh. Oh, pero kakaiba yung mga bahay nila dito, parang mayayaman ang tao dito mga kaprobinsya. Parang mga may kaya ang tao dito. Kasi tingnan nyo naman, oh. Wow, may mga pine tree pa. Oh. Ano kayang barangay ito? Ano kayang barangay ito mga kaprobinsya? Comment down below nga kayo dyan mga kaprobinsya kung anong barangay ito. You know? Siya nga pala mga kaprobinsya, no, yung ating palang paglilibot sa mga bayan ng, ng Laguna mga kaprobinsya, no, ay hindi pa natin maipagpatuloy ng tuloy-tuloy talaga dahil busy din tayo ngayon sa ating uh, tindahan dahil magpapasko nga. At sa mga hindi po nakakaalam mga kaprobinsya at sa mga hindi nakakilala sa atin, you know, meron po tayong maliit na tindahan. Ano yun po yung ating pinagkukunan ng ating uh, pang-araw-araw na gastos. Saka isa pa, uh, nagluluto-luto din tayo ng bibingka, pang extra income lang, pang uh, dagdag lang sa uh, income natin para sa ating mga gastusin. Yan. At yun, uh, doon natin pinupokus yung ating oras kapag hindi tayo nagba-vlog. Uh, ngayon na uh, medyo uh, December, uh, medyo busy tayo doon sa sistema na yun, ano, doon sa ating tindahan. Kaya hindi pa tayo makapagtuloy-tuloy. Pagpasensyaan nyo na mga kaprobinsya. At yung mga ganitong uh, alis natin ay uh, sinisingit lang natin to. Dahil uh, kapag natapos na tayo magluto ng bibingka kanina, uh, kakatapos ko lang magluto. Uh, saka tayo umaalis para uh, makapag-vlog kahit paano, eh, no? Yan. Kaya doon sa mga nag-aantay sa baka probinsya na nila yung ating maiikot. Yan. Ah, uh, tiyaga-tiyaga lang muna mga kaprobinsya, no? Papunta na rin tayo dyan. Dahil pagdating ng January, siguro hindi na tayo masyadong busy niyan. Dahil uh, tapos na yung mga uh, Christmas season. Uh, may time na siguro tayo maglibot-libot. Ngayon, uh, pumipili lang muna tayo ng mga malalapit dito sa amin. Kaya pala maraming mga siklista na pumupunta dito mga kaprobinsya. Palagi may mga nakikita ako nga nagbablog ng mga cyclist dito. Dahil pala dito sa daan na to, ayan oh.
Masyadong matarik. At yun yung gustong-gusto nila, eh, no? Yung na susubok yung mga kakayahan nila sa pagbibisikleta. Pang pa-exercise na rin siguro. Ayun, oh, wow, tanaw na natin yung uh, Taal Lake mga kaprobinsya. Oh. Tanaw na natin dito. Wow. Eto, yung sinasabi nila. You know? Yan, ito na yon mga kaprobinsya. Yung sinasabi nilang tagpuan. You know? Yun, may mga naliligo mga kaprobinsya. Pwede palang maligo dito. You know? Wow. Solid. Ang ganda ng tubig nila. Ang napakalinaw. Ayun. Napakalinaw. Pwede palang maligo dito. Siguro walang bayad maligo dito mga kaprobinsya. Yan, may mga nagkakayak. Oh. Ito, may mga resort-resort din dito mga kaprobinsya. Ano? Wow. Ito pala yun. Ito pala yung sinasabi nila ang tagpuan. You know, meron pa doon na snackan. Ano, kung may mga nag-rides doon, no? Ano, maraming motor. Ah, marami din pumapasyal siguro dito mga kaprobinsya, no?
Two hundred meters, turn right onto Wawa Road.
Tingnan natin doon sa unahan. May mga nakikita ako ditong uh, mga restaurant-restaurant eh. Tabi mismo ng ano, nakikita ko sa mga uh, vlog ng mga bikers.
Right onto Wawa Road.
Yan. Yun, oh. Kulay berde na yung ano, tubig. Wow, kulay berde na. Tingnan mo yung mga probinsya, yung puno ng nyog, ayun, oh.
five hundred meters, your destination will be on the left.
Nandun na siya sa tubig. Tapos yan, oh, may mga bunga pa siya. Galing na. Daming damo na kulay berde. Kung hindi ako nagkakamali mga kaprobinsya, yan yung tinatawag nilang asola. Yan, oh. Yan yung maganda pampakain ng itik. Sa mga alternative feeds ng mga alaga mong hayop. Yan, maganda yan. Yun. Ito na ba yun? Parang walang masyadong tao ngayon mga kaprobinsya.
Dapat patao na to dahil magpapasko na. Ayun, may mga cottage din pala dito. Ayun. Ayun, pwede kang uh, magpahinga-hinga siguro dyan. Ayun, oh. Ano yan? Ayun, pwede nyo upahan. Foreign pala, bawal mag-standby dito. Ayan, oh. Oh, see? Diba? Ayos din, you know? Ayan, oh, may mga cottages din dito. Siguro sikat to dito pag tag-init. Kasi pwede palang maligo dyan eh. Yan. Ayun, may mga naliligo ka dun sa una, no? Sikat to dito mga probinsya, maraming dito namamasyal pag tag-init, sigurado to. May mga cottage nga doon eh. Siguro, eh ngayon kasi malamig yung panahon, kaya siguro walang masyadong namamasyal eh, no? Ayun, may mga naliligo mga probinsya. Yun, oh. Kita niyo ba yan? Ayun, oh. Tagpuan Grills. Wow. Ito pala yun. Yun, oh. Ito pala ang tagpuan. Ayun.
Destination is on the left.
Yun. Ito pala yun. Yun. Ito, mga kaprobinsya, no? Yun, mga kaprobinsya, no? Ito tayo ngayon sa Eco Park, yan, no? Tourism Information Center. Ang ganda ng ano na dito mga kaprobinsya. Pwede kayong umupo-upo dito. Yan, upo kayo dito ng ganyan. Wow, ganda. Para ka rin nasa ano, nasa park. Ayun, no? Um, yun, no?
Yan. At ito. Yan, mayroon silang river dyan. Ganda dito. At ayun ang mga kaprobinsya. Tingnan niyo yan. Sarap ng simoy ng hangin. Ang lamig. Kasi parang ano to, ah, parang nasa gubat ka na rin, you know? Ayan, oh. Tapos meron silang malawak na ano dito. May malawak silang farm. Ayun, oh. Farm. Parang ano siya. Ano, plaza-plaza. Huwag ka dyan, ah. Sure kung para saan yan. Pero ganda, oh. Kita niyo ba yan, mga kaprobinsya? Oh. Diba? Wala pang bayad dito mga kaprobinsya, no? Ano lang to dito. Free lang. Hindi kayong pumasyal dito. May mga upuan din. Kaso lang sa gabi parang wala tong ilaw kasi madilim. Ano to? Ah, madilim. Wala siya mga ilaw-ilaw. Ah. Nice. Yan, kung gusto niyo pumunta rito mga probinsya, punta lang kayo. At i-type nyo lang sa Google Maps kung sakaling hindi nyo alam. Ah, tagpuan ng Tanauan, Batangas. At dito kayo dadalhin yan. Yun. Oh. Grabe din pumapasyal dito siguro. Talagang uh, simple lang na tanghali tayo. Pero yun, may mga dumadaan na rin na mga riders na namamasyal dito. Eh, no? Yan. Yun. At hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa pagsama dito sa tagpuan sa Tanauan, Batangas. At sa mga hindi pa nakasubscribe mga kaprobinsya, at kung gusto mo yung mga ganitong video, uh, mag-subscribe ka na para palagi kang update sa ganap ng ating channel mga kaprobinsya. Saan man tayo pumunta, lagi kang uh, ma-update sa ating mga video. At yun lang, maraming salamat mga kaprobinsya.